Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
F M.
Star Tanong Presents Payo ni Marino, hosted by Star D J IvownAdarna with Star D J JohnMarino, only here on Star F M.
I hope nag-enjoy ka sa ating mga tugtugan tonight. Hello, hello muli. Nagbabalik ang inyong sweetie, sweetie girl, IvownAdarna. Kaway-kaway naman sa mga ka-Star Nation natin, ano, kaliwat kanan, nakikinig talaga. Yung mga tipong rinig na rinig ang kanilang radyo kahit gabi na. <laughs> Wala, bakit ba? Ba't ka nangingialam? Pahinga mode eh. At kapag nagpapahinga, gusto talaga makinig ng Star F M. Talaga naman. Hello muli! Oras natin at thirty-two star minutes po makalipas na ang ten in the evening. Kasama mo ulit ang inyong sweetie sweetie girl, IvownAdarna. And of course, meron ulit tayong mga kapiling sa mga oras na ito. Ang ating pambansang maninisid, Star D J JohnMarino. Pero mamaya na yan, ako muna. <laughs> Ako muna. <laughs> Eto nga ka, Star Nation, oh, meron ka na bang naranasan? Uh, halimbawa, nanligaw sa'yo. O kaya naman ikaw yung nanliligaw. Tapos parang grabe yung emosyon mo towards that person. Talagang mahal na mahal. Talagang lagkit na lagkit. <laughs> Ang iyong uh, pagmamahal, pagtingin para sa kanya na parang gustong-gusto mo nang sabihin yung mga salitang I love you. Ay, nasabihan ka na ba niyan ng taong nanliligaw pa lang sa'yo? Or ikaw yung nanliligaw na para bang gusto mo nang sabihin pero hindi mo alam kung dapat mo bang sabihin? Kaya po sa ating Star Tanong for tonight, para sa ating Star Tanong with PayoNiMarino.
Ang question, ito mula sa, tatago natin sa pangalang Adrian. Tanong niya, dapat po bang mag-I love you? Mag-I love you na sa taong nililigawan ko pa lang. Naguguluhan ako kung required ba ito. Appre- appropriate ba ito or too much? Uy, ito sa ating episode sixteen. No, episode sixteen na tayo. Congrats mo naman, congrats mo naman kami. <laughs> No? Ano, pausad tayo ng pausad. Parang si Adrian, 'di ba? Dahil nga napapaisip siya eh. Ano ba? Dapat ba mag-I love you na ako? At least, concern siya doon kay ate girl. Ayan, sa mga pangalan ni Adrian na mula sa Laguna, kung nakikinig ka man. <laughs> Eto, sabi ng ating mga ka-Star Nation. Ang uh, unang sagot, sabi niya, good evening, D J Yvonne and JohnMarino. For me, hindi pa dapat. Walang ganon. Kailangan may unawaan kayo sa isa't isa bago ang ganyang bagay. And thank you and keep safe sa lahat. Maulan uh, from Pandi, Bulacan. Maraming salamat. So bale, ang sagot ni ate, dapat daw is mutual muna. Kailangan merong unawaan. Oo nga naman. Kasi papaano kung si kuya lang pala yung nakakaramdam nun? Papaano kung yung nililigawan niya, nagtitiis lang pala? <laughs> May mga ganun pa naman. Parang tinitiis na lang, ganun. Parang nahihiya kasing sabihin na ayaw niya talaga sa'yo. Tapos bigla kang nag-I love you. Naku po! Nako talaga, naka, masakit yon. Baka, baka ayaw mo nang magpakita sa kanya, ganyan. <laughs> At ito naman ang sunod, ang sabi niya ay, kalma lang. O, kalma lang daw. First time kayong nag-meet, I love you agad? Hindi ba pwedeng getting to know each other more? Uy, grabe ka naman, kuya. Bakit mo naman siya pinapagalitan? I think, I think ha, medyo magkakilala na siguro sila. No? Hindi naman siguro sila first time na mag- nag-meet. Siguro, first time pa lang, if ever ha, na masasabi yung salitang I love you. Pero ito nga, eh, pinipigilan na nga ni kuya eh. Diba? At least na nga nagtatanong siya. Very ano, green flag. Wow. <laughs> Dahil lang sa nagtanong, no, green flag na.
<laughs> At naman ang next, sabi niya, ang sender natin ay lalaki. Kasi sabi niya, nililigawan. So ano problema doon? Wala namang kaso kung mag-I love you ka na agad kasi lalaki ka naman. Wala namang problema yun, hindi magiging mahalay dahil lalaki ka naman. Kasi gusto mo siya, kaya mo siya nililigawan. It's mean na sinasabi mo lang naman ang totoo na mahal mo siya. Harinawang sagutin ka na ng nililigawan mo. Para maging happy ka at siya. Good luck and God bless. Wow naman, akala ko masungit. Mabait naman pala ang ating comment. <laughs> Well, I have to somehow agree. Kasi ikaw yung nanliligaw. Alangan namang yung isa yung magsabi agad ng I love you. Diba? Ikaw yung nanliligaw. Ikaw dapat yung magpakita na, ay, mahal na mahal mo siya. Gagawin mo ang lahat para makuha mo siya. Lalo na kung may mga kakompetensya ka. Pero ha, may, may beauty in timing. Kaya eto pa, alamin pa natin. Ang sumunod naman, sabi niya is, magandang gabi sa lahat, D J Yvonne. At sa lahat ng nakikinig sa, ay, nakikinig at sa nagtatanong. Ano ba ang masama kung ipapahayag mo ang saloobin kung yan ang nararamdaman mo? Hindi na kailangan itanong yan kasi yan ang naramdaman mo. Wala nang pakialamang iba kung, kung require ba yan o hindi. Ang pag I love you ay isang pagpapahayag lamang ng nararamdaman. At isa pa, bakit mo ba siya nililigawan? Hindi ba kasi may nararamdaman ka at yan yung love? But huwag mo lang madaliin na mag I love you rin ang sinasabihan mo. Good luck. Nako, maraming maraming salamat ha dito sa mga nag-comment sa atin. Si Kuy, yung last natin nag-comment, mukhang lalaki rin ito. Kaya nako, Adrian. Ay nako, malay mo nanonood yung iyong nililigawan tonight. Magka-plus points ka pa kasi, kasi marirealize niya, ah, ano niya, ang caring niya naman, iniisip niya pati yung bagay na yon. Pero eto ha, ito masasabi ko para sa nanliligaw, wala namang uh, masama sa pagsabi ng I love you. Pero tama yung huling comment, huwag mong bibiglain. Tama lang na tinanong mo to tonight. And also nakakakilig rin naman yun yung masabihan ka kung gusto ka rin ng taong nililigawan mo. May mga sitwasyon kasi na naligaw lang talaga dahil gusto niyang ma-pursue yung babae. Pero may mga ligawan segment sa buhay na parehas naman nilang gusto yung isa't isa. So tamang ano lang, kalmahan mo lang muna. And yun nga sinasabi ko, ang sweet kaya masabihan ng I love you.
Wag lang yung nakaka-pressure na I love you, no ba? <laughs> May mga ganun eh, nakaka-pressure naman to. Siguro yung babae mapapressure kapag hindi ka niya gusto. Yeah, been there. Wow. <laughs> Charot. Charot, charot lang. Ito na nga, kasama natin ang ating pambansang maninisid tonight. Andyan ka na ba? Tapos ka naman sumisid. Star D J JohnMarino ang ating makakasama.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
Ayan na nga, Star D J. Uh, ayan, JohnMarino. Please take it away.
JohnMarino, ah,
Sana naman po, magandang magandang gabi mga ka-Star Nation. At eto po muli tayo, sama-sama na naman ngayong gabi na ito para ibigay na naman po sa inyo kung ano man po yung nararapat para po sa inyo. Ito po yung Payo ni Marino. Kumusta pong lahat? Siyempre, Metro and Mega Manila. And of course, sa mga nanonood po sa atin sa ating Facebook Live. And then, siyempre sa mga nakikinig po sa atin sa kanilang mga radio set. Hello sa inyo. <laughs> Kumusta po ang naging araw? Siyempre, gabi na naman at oras na naman para siyempre tayo po'y magnilay-nilay. Ayan, at uh, kung hindi naman ho kayo lalabas tonight or maybe uh, pinagpapaliban nyo muna ito dahil sasagarin nyo na lang pag darating ang Semana Santa. Ayos yan, walang problema yan. Pero eto po muna, bago kung saan-saan po tayo makarating mga ka-Star Nation, eto pong si uh, Adrian ng Laguna ay may katanungan po sa atin. Kasi uh, naguguluhan siya eh, kung dapat po bang mag-I love you daw. Ayan, sa taong nililigawan pa niya. Mm-hmm. <laughs> And uh, naguguluhan siya kung required uh, daw ba ito? Appropriate, appropriate lang ba daw ito? Okay? Na gawin or too much? Para sa akin, Adrian, anong nakain mo at naggagaganyan ka? <laughs> Siyempre, nililigawan mo pa lang yan. There's no such thing as I love you. Pwede pa sa friend mo siguro, pero kung sa nililigawan mo, medyo offbeat ka dun eh. Jahe yun eh. Kumbaga red flag na red flag ka dun. Ka-Star Nation, ha? Yung siyempre, ang sasabihin nung nililigawan mo, napaka-asyumero naman na ito. Bakit, bakit siya nag-I love you? Okay, wala pa naman kaming relationship.
Oh, hindi ko pa naman siya sinasagot. Di ba? Okay lang yan sa mga kaibigan mo, pero kung sa taong nililigawan mo, ibang usapan po yun. Dahil hindi mo alam kung ano yung pwedeng sabihin sa'yo or ma-misinterpret ka sa gagawin mo. Hindi naman masama. Okay na mag-I love you ka, pero diyahe pa rin talaga eh. Too much yun, too much. Hindi maganda. Okay lang siguro kung yung tipong uh, I miss you. <laughs> Mga ganun lang. Pag nililigawan mo, pero kung yung I love you, syempre nililigawan mo pa lang yan. Wala pa kayong relasyon sa isa't isa. Baka mamaya, okay, yung ginagawa mong panliligaw, <laughs> maolats ka pa. <laughs> Yun ang masakit na katotohanan. Baka ma, baka maisip nung nililigawan mo, aba, too much naman na ito. Baka parang feeling niya, eh may kakaiba na sa'yo. That's why you are uh, saying I love you to her. Yun lang yun. Kaya, well, para sa akin, hindi naman masama ang mag-I love you kung may relasyon na kayo sa isa't isa. Okay? Mahirap kasi yung mag-I love you ka na nanliligaw ka pa lang dahil offbeat yun. Inuulit ko, red flag yun. Adrian, ano? Tsaka wala pa akong nakikita na nililigawan pa lang, nag-I love you na talaga. Ikaw lang ang kakaiba kung sakasakali. <laughs> And there you have it, mga ka-Star Nation. Siyempre, sana Adrian, okay, na-enlighten ko man lang kahit papaano yung bumabagabag sa isipan mo. Maraming maraming salamat sa pagpapadala mo ng iyong uh, katanungan or maybe ng iyong problema. At sana in my own little way ay uh, nakapagbigay ako sa iyo ng kahit papaano uh, enlightenment. Oh, huwag mong gagawin yon, ha? Para ang gawin mo lang, manligaw ka lang ng manligaw just to prove your worth to that certain girl. Okay? Prove na seryoso ka. Okay? Tsaka na yung mag-I love you ka kapag nandun ka na sa pinapangarap mong O O niya. Yeah! Siyempre, maraming maraming salamat at hanggang sa muli po natin pakikita-kita at pagsama-sama. Dito lamang po yan, siyempre, sa one oh two point seven Star F M. Ako po muli si Star D J JohnMarino. Maraming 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 salamat po sa inyo. Diyos ti agngina kadakayo amin, Apo, ngawan labas na. I'll see you when I see you. Safe tracking, happy star cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey. Mm.
JohnMarino, ah, sisirin mo ko.
Mwah. Now you hear and see me. Now you don't.
Thank you so much, Star D J JohnMarino. Iba talaga kapag nanggaling din sa lalaki, no? Parang, eh bakit? Perspective ko rin naman to as someone na nililigawan, halimbawa, no? Siyempre, mas importante yung opinion ko. <laughs> Kasi, kasi yun yung perspective ng liligawan mo. Pero nothing, uh, nothing wrong naman doon, uh, kay Star Nation natin, uh, kung uh, feeling mo parang uh, na over, overwhelming ba kung mag-I love you ka na agad. Kung sa tingin mo, overwhelming na yon, I think it's time din para mag-step back a little bit. Huwag ka muna nga mag-I love you kung ganun yung nafe-feel mo. Pero kung uh, parang sa tingin mo hinihintay na rin naman niya na magsabi ka nun, and then why not? At why not? Paano yun yun na maging kayo na agad? <laughs> Charot. There are things that should, should give, be given a time. Talaga nga, take it slow kahit papaano. Or ano lang, kalmahan mo lang. Huwag ka masyadong aggressive. And also, nakakakilig nga rin naman kung sabihan, kung parehas kayo ng nararamdaman. Ayan, para po sa mga ka-Star Nation natin na nakakaramdam din ng ganito, o kaya na may mga pagkalito sa kanilang buhay, di sana all may love life. Diba? At least binibless ka ni Lord ng, ng love life. <laughs> Nawa, it's a better relationship and successful relationship na ito para sa inyong dalawa sa ka-Star Nation natin na tinago natin sa pangalang Adriana. Adriana Lima, Charis. Model yon, magandang model yon, i-search mo. <laughs> si, uh, si Adriana Lima. But anyway, Ka-Star Nation, thank you, thank you so much pumuli. Magkarinigan tayo ulit sa ating Star Tanong with PayoNiMarino bukas. Abangan mo episode. Ano na tayo? Episode seventeen. Akalain mo yun, oh. Ako po muli yung kasama yung sweetie tweety girl, IvownAdarna. Hanggang alas dose ng madaling araw, babasahin ko pa yung mga pahabol ninyong comments. And for the meantime, I will be giving you para sa ating Star Tanong Sender Adrian ng awitin mula sa Freestyle, So Slow.